Putol-putol. Yan. Upload videos lang kakabsat mga bonsai. Yan. Dito tayo sa taas ng S M Viewpoint, View Deck. Pinapakita ko lang sa inyo ang ano, ang ganda ng Baguio City sa gabi. Pag nag-live ka kasi rito, putol-putol talaga. Oh, siguro sa tabi na ng tao, ayaw upload videos na lang. Yan. Sayang, sayang ang ano eh, pang nag, pag nag-upload video ka rito, say, ang pag nag-live ka rito, sayang lang. Oh, putol-putol. Yeah, mas maganda pang ganito, upload videos na lang. Oh. Yan. Doon tayo sa kabilang side, papakita ko yung cathedral. Yung kabilang side, may mga ilaw-ilaw rin doon sa malayo. May mga ilaw-ilaw rin doon sa malayo. So, sa tuktok ng bundok doon, meron din. Dito, malapitan yan. Yan, kompleto na dito lahat. Yan, mga body of water na yon. Yan yung Burnham Park. Yan, ngayon dadalhin ko kayo sa may cathedral sa gilid. Daming tao rito sa S M Baguio. Ilili-, ililibot ko rin kayo sa loob mamaya ng S M Baguio. Yan, daming tao. Ito yung cathedral. Dito banda yung cathedral. Pakita ko yun, Burnham Park. Yan, may tubig doon, Burnham Park yun. Yan.
Tapos no umiyak lang isang palo, agwat mo isang isaksak.
Yan.
Taamay sabaw mo.
Dito yung, dito yung Baguio Cathedral, yan. Ganda oh. Ganda talaga ng view dito. Ganda talaga ng Baguio City sa gabi kahit upload videos lang. Upload videos lang ha, kabsat mga bonsai. Maano pag nag-live? Malabo pag nag-live. Buma, ano, nagre-reconnecting. Mas maganda ng ganito. Yan. Yan. Excuse me po. Yun yung cathedral. Pakita ko lang yung cathedral. Yan. Session Road yun. Yung mga kotse doon sa baba. Session Road. Yan, Burnham Park. Mamaya dadaan tayo sa night market mamaya. Makapag-live tayo doon kahit konti. Yan. Ganda oh. Mga ilaw-ilaw. Kompleto. Yan. Yan. Upload videos lang to sa gabi. Baguio City. Yan. Yun yung, yun yung Baguio Cathedral eh. Dito banda. Papakita ko rin yung Baguio Cathedral sa inyo. Yan yung Baguio Cathedral oh. Ganda. Yun po ang Baguio Cathedral yun.
Lalapit tayo. Ah, layo rin mga ilaw-ilaw doon sa malayo. Oh. Meron din doon. No? Yan. Maganda pag malapitan tong Baguio Cathedral. Wait lang ha. Yan, Session Road. Pini Session Road. Session Road po yan. Yung kalsada na yan, Session Road. Yan, yan. Yung tubig, Burnham Park. Burnham Park yan. Ito, Session Road. Ito yung cathedral. Ganda ng ano doon, yung mga ilaw-ilaw doon sa malayo. Yun. Yun, ang ganda ng mga ilaw-ilaw doon sa malayo. Yan, yung, yun yung Baguio Cathedral mismo. Yan, Baguio Cathedral. Panay upload videos lang to. Dito tayo sa taas ng F M, S M Baguio rooftop, uh, roof, uh, roof deck. Yan. Kasi pag live, kasi pag nila-live ko to, sa totoo lang, napuputol-putol, hindi maganda. Harrison Road naman yung kabila. Yung kabilang side, Harrison Road. Ito, Session Road. Yun yung Burnham Park. Yan. Ganda. Ganda rito talaga. Session Road, Harrison Road, Burnham Park. Yan. Cathedral, Baguio Cathedral. Yan. Kompleto na. Plus yung mga bahay-bahay doon sa malayo. Yan. Yan. Out na natin, kakabsat, mga bunsoy. Pinakita ko lang ha. Pinakita ko lang tong Baguio by night. Yan. Kompleto naman na eh. Crown Legacy Hotel. May malayo pang hotel doon na maganda. Yan. Yan ang kabuuan ng Baguio sa gabi, kakabsat, mga bunsoy. Session Road, Harrison Road, Burnham Park. Yan. Baguio Cathedral yun. Baguio Cathedral yun. Diba? Yan. Upload videos lang. Salamat, kakabsat, mga bunsoy. Support nyo lang itong channel ni Kabsat Macoy. Lalo ngayon eh, nagta-travel-travel. Medyo nagta-travel-travel tayo ngayon. Yan. Ma-enjoy nyo para na rin kayo nasa Baguio, di ba? You know. Bukas, balik tayo rito sa umaga. Panay bundok naman dun sa kabila. Hmm. Makikita yung mga bundok. Baguio Cathedral.
Yan, out na natin kakabsat, mga bunsoy. Salamat. Upload videos lang. Bye-bye kakabsat, mga bunsoy. Salamat.